Oh, grabe. <laughs> Wala palang hangin. Walang bagyo dito. Oh, putik. Lakas din ng hangin ah. Madilimlim ang kalangitan. Konting ulan lang. Yan, lakas ng hangin. Lakas ng hangin. <laughs> Konting hangin lang. Madilim lang. Tapos walang pasok. Ganun lang. Ayan yung baba namin. Tapos madilim lang ang kalangitan. Ganyan ang bagyo. <laughs> Bagyo dito sa Taiwan. Tapos wala ka pang pasok. Asus. Asis. Wala, konting lakas lang na hangin. Oh. Tapos may Ferris wheel pa doon. Oh. Boom. Ganyan yung bagyo dito mga idol. Mga tropa natin. Yung malakas na rin yung hangin. Konting lakas pa. Talagang bagyo na. Tapos wala ka pang pasok. Panalo talaga dito sa Taiwan. Babagyo pa lang, wala agad pasok. Dito ako ngayon sa rooftop eh. Tapos madilim lang yung ano niya. Madilim lang oh. Tapos may mga, oh. May nagmumotor pa dun oh. Parang wala lang. Wala lang talaga yung bagyo dito. Pero medyo malakas na yung hangin niya. Kasi ambon niya, ambon-ambon lang.
Ganyan na kalakas yung ano. Hindi katulad dun sa Pinas, ang lakas ng bagyo doon sa Pinas. Dito mga idol eh, parang konti lang oh. May bus pa nga oh, parang wala lang din eh. Matindi na, wala pang baha. Kahit lumakas dito ang ulan, eh, wala masyadong baha dito. Napakadilim. Eh mga idol, hospital dito yun eh. Yan, hospital dito yan. Tapos yung bawat bahay dito, yan, parang mga ano, may mga tiles na maliliit. Matitibay yan. Takot sila dito sa ano, sa lindol. Ah, sa bagyo, kaysa sa lindol. May lindol dito pero wala lang sa kanila yung bagyo lang talaga. Ano, may mga kotse-kotse pa. Oh, bukas pa nga mga tindahan dito mga idol, oh. Ano, bukas pa yung tindahan dito, may bagyo na yan ha. Ganun ka ano dito. Ganun kasosyal. Oh, may mga naglalaba pa. Ito mga idol, labahan namin yan. Rooftop to. Ayan oh, nasira oh. Matagal na sira yan. <laughs> Uy, ganyan yung ano dito, sitwasyon namin dito sa Taiwan. Pagka may bumagyo, wala agad pasok. Declare agad ang government. Bayad pa. Bayad pa yun. Uy. Ganyan lang kahina. Makikita natin sa Pinas, napakalakas ng ulan. Dito, wala hangin. Napakalakas na. Malakas na yung hangin. Ang ano kasi dito, madami nakaharang na building. Yan o. Kaya hindi masyado malakas yung ulan. Eh, yung hangin. Talagang madilim lang talaga kasi ano na eh, typhoon Fuwong. Oh, si nanay nga oh, ano. Ang shield niya ay yung ano, yung payong. <laughs> Shield niya payong, oh. Bagong bili pa, may tag pa eh. Wala, parang hindi ramdam din dito yung ano. Siguro sa mga ibang lugar dito sa Taiwan, yung ano, nasa bandang baba. Ramdam na ramdam na nila yung bagyo kung gaano kalakas. Parang wala lang. Tapos may flag pa doon, oh. Nasa taas pa yung flag. Nasa taas pa yung flag ng Taiwan, oh. Parang wala lang sa kanila yung bagyo eh. Madami pa rin nakakain sa labas dito kahit bagyo yan, oh. Walang bagyo-bagyo rito. Walang bagyo-bagyo. Walang bagyo-bagyo. Balik na natin sa dati.
Walang bagyo-bagyo, malakas lang hangin. Oh. Meron pa dito yung ano, yung Mitsui Outlet, yung may Ferris wheel. Ah, paano pag lumakas ang hangin nun? Dito sa taas ramdam na, sira na yung bubong namin, oh. Putik na yan, nasira na yung bubong namin. Nilipad na yata ng hangin. Ah, doon, oh, may Ferris wheel pa doon, oh. Ayun, oh. Grabe, paano pag lumakas ang hangin, nangyari? Ah, lakas na. Ah. Parang wala lang yan, oh. May mga nabiyahe-biyahe pa, oh. Oh, nakakapunta pa si ate, oh. Wala lang yan. Ganyan, tas matataas yung bahay dito, matataas. Yan. Yan, oh, may nabiyahe pa rin, oh. Oh. Panis. Ah, lakas ng hangin. Lakas ng hangin, ang lakas ng hangin. Chill-chill lang yung bagyo rito, eh. Bayad pa. Nakapagpahinga ka na, bayad ka pa. Saan ka pa? Oh, yung aso pa, oh. Tignan mo yung aso, parang wala lang din, oh. Wala siyang pakialam kung bumabagyo na. Basta mananakbo lang siya. Mahina yung ulan dito, tas yung hangin medyo mahina rin. Hindi rin ganun kalakas. Kasi nasa gitna kami, Taichung kami. Oh, tas yan lang, madilim lang. Sobrang dilim ng Kalatan.
Sa kalangitan.
Tas yan, wala lang ano. Wala man lang kaulan-ulan. Ayan, oh. Tas may mga naglalaba pa nga, oh. Saan ka pa? Minsan malakas, minsan mahina. Oh, yung mga heavy equipment niya nila, eh, oh, hindi pa ibinaba, oh. Di ba? Ibig sabihin wala lang talaga yung bagyo ngayon. Oh, matindi ito. Sa hangin. Saan ka pa? Oh! Ang lamig, ang lamig dito talaga sa taas. Sa bagyo-bagyo pa. <laughs> You know? <laughs> Sa bagyo-bagyo, wala. The best talaga ang Taiwan. The best. The best Taiwan number one. Taiwan number one. Wala, wala. No need. No need. No, no panic. Don't hurry. Don't panic. It's organic. <laughs> The best talaga eh. O yan. Malalabas-labas na yan. Wala. Mahina pa yan. Dito yung banday hangin eh. Sasalubungin natin yan. Ayun, no. Doon, no. Bossing, oh, yung building na yan, no. Tsaka kami, nagwe-weya kami dyan. Nagwe-weya. Ate, may payong pa, oh. Naliliparin lang ang hangin yan. Diba? Wala, panis. Eh, ganito lang yan. Ganito lang yan, master. Eh. Dito kasi may kurakot na konti, pero konting-konti lang siguro eh. Hindi lang natin alam. Pero sa Pilipinas talagang talamak ang kurakot natin eh. Talagang mapag-iiwanan talaga tayo. Dito, umulan bumagyo mga master oh. Hindi man lang nabaha dyan. Hindi man lang nabaha. Hindi nabaha. Sa atin, ulan lang, kahit hindi bagyo, lintik na ang baha. Dito, napakaganda ng flood control. Maganda na, lalo pa pinapaganda ng gobyerno nila eh. Wala, panis talaga yung sa atin eh. Siguro, dapat sa atin maging gano'n ano na lang din tayo eh. Republic of the Hague. <laughs> Dito, wala. Panis sila dito. Diba? Walang baha. Hindi masyado nabaha. Saan ka pa? Yung hospital. Master, yung hospital na yan, master, yung hospital. Diyan ka, magpa-check up ka, napakamura lang. Hindi expensive, very cheap na babayaran mo, libre pa ang gamot. Ooperahan ka, napaka-the best. Wala kang masasabi sa hospital. Diba? Tapos yan, may mga stoplight, mga idol, no? Yun, si Malong. Boss Malong, hindi pa sa inyo nabaha, hindi pa sa inyo nabagyo. Nabagyo-bagyo na dito eh. Konti. <laughs> Ngayon kami nagkawala pasok. Si Boss Malong eh. Ngayon ka lang yata napapasyal ah. Wala-wala dito, mahina ang hangin. Oo, dito pa rin ako. Last contract ko na. Mag-10 na ako. Last contract ko. Pagtapos nito, 12 na ako. 12 years, 12 years na. Oh, saan ka na banda sa Hsinchu? Dun, minsan dun ako eh. Naggala kami dyan eh, nakaraan eh.
Nandito lang ako sa taas. <laughs> Oh. Wala, master, hindi pa. Baka finish contract na. <laughs> Wala yatang ganun sa amin. Sa Simpong. Oo, wala pa dyan. Lumipat ka na naman. Di ba, Pegatron, ano ka ba? Tag doon. Lumipat ka na naman. Di last contract mo na. May pasok kayo ngayon ah. Di ba may pasok kayo ngayon? Ay, oo nga pala sa Kenzo. So, di, yung pa rin yung ano. Dati taw yan, oh, di ba? Tapos lipat ka dyan. Oo, oh, lumipat yan dati. Sa TikTok. Nag-TikTok kayo ni boss ng laupan mo doon. Ay, yung broker mo. Wala na. Baka intermediate ka na dyan. Pinirmahan ko na. Ah, very good. Ayos yan. Congratulations sa'yo, bossing. Eh, kaya, maganda, maganda nga yan. Magandang balita yan. Magandang balita. Alam namin dito sa taas eh. <laughs> Ayos nga yun. Buti nakapasok ka sa intermediate, bossing. Sunod dyan, APRC ka na. Pipirmahan ko na rin. <laughs> Wala, bossing. Bawal dito. Lumipat kami ng dorm. Bawal eh. Wala na. Wala na akong alaga ngayon. Alagang manok na lang. <laughs> Wala na dito. Ano na dito eh. Bawal. Kakaproblema ka lang. Pati last contract ko na naman. Baka umuwi na ako. <laughs> Bakit naman? May motor ka na ba? Nagra-rides kami minsan eh. Nag-rides kami dyan no, sa ano eh, sa Bilin Falls eh. Yun ang iba-vlog ko, magra-rides na lang ako na magra-rides. Magra-rides tayo sa ano, sa diyan, sa Hsinchu, sa kung saan saan.
Yun oh. Wala panis yung bagyo dito eh. Babagyo pa lang, rest day ka na agad eh. Saan ka pa? <laughs> Mag-addict na kayo sa... <laughs> Wala. Mahirap. Mahirap. Kailangan kong ano, siguro kailangan mo sumipsip ng 10 beses. Kahit higupin mo na siya. Huwag ka na sumipsip. <laughs> Oo. Oh, dapat yung minsan mag-rides tayo minsan. Mag-rides. Mag-rides tayo minsan. Papasyal kami dyan minsan. Hsinchu, Simpong. Malapit lang eh. Andun yung motor ko ngayon sa ano eh. Andun yung motor ko sa may Lingko. Iniiwanan ko dun, ganang umuulan. Nagbiyahe lang ako. Ayun na. Ah, may palengke pala. Nakapamalengke pa si ate. Oo nga no, nakapamalengke pa si ate oh. Mamamalengke nga rin niya ako. May palengke nga. <laughs> Saan? Intermediate ka na. Nakasali sa intermediate final. Sige, sige, ingat, ingat. Boss, ingat ka. Ingat. Ingat! Excuse me po. Sige, ingat, boss. Bagyong Fuwong. Panis, panis. Saucy, saucy. Saucy, saucy. I like typhoon. Saucy every day. <laughs> Ah, sa sobrang dilim. Ay, ang lakas na hangin. Oh. Tayo ang typhoon expert. Kung makikita nyo po dito, malakas na hangin na bumubugs. Yan po ay galing sa Pinas at dumating po dito sa Taiwan ng around 3 AM ng madaling araw. Kaya nga ngayon na mga tropa ay pinag-iingatan na pumasok lahat sa bahay at matulog ngayong araw dahil walang pasok at bayad naman. Ay declare ng government naman na magpahinga, bawal mag-inom. <laughs> Sinabi wag po, sinabi wag pumasok <laughs> pero wag inom. Oo. Teka, ang lakas ng hangin. Oo.
Mamaya ulit, mga boss. Mamaya ulit, i-update ko kayo mamaya pag medyo malakas-lakas, medyo mahina na yung ano nandito eh. Yung bugso ng hangin. Mamaya akyat ulit tayo dito. Bye-bye. Bye-bye.